Hello mga kadisis! Tara, bibili nga tayo ngayon sa Brisbane ng aking paboritong champorado drink. Madami nga silang flavor ng milk tea dito, pero ang pinakagusto ko ay itong champorado drink nila. Tama ang dinig nyo, mga kadisis, champorado drink. Parang weird sa pandinig, no? I know, parang champorado? Ito nga ang menu nila. Ang small ay 55, medium ay 65, at ang large ay 75. Ito nga pala ang store hours nila. Malay nyo mapabili rin kayo nitong champorado drink. Alug-alugin muna natin para mahalo ang flavor ng champorado. Kasi parang feelings yan, kailangan mo ng paghaluin bago mo malasahan ang tunay na sarap. Diba? At ngayon, ilagay ang straw. Tapos ang unang higop, boom! Ang sarap! Tamang-tama lang ang tamis, hindi nakakaumay. Sana kagaya ng mga taong dumadating sa buhay natin, no? Yung sakto lang, hindi yung sobra, kaya bigla rin nawawala. At ang pearls nila, grabe, lutong-luto, hindi matigas, hindi malabsa, sakto lang, parang taong ready na, ready nang mahalin ka. Kaso, iba ang pinili. Pero okay lang, dahil sa champorado na to, ikaw ang pipiliin niya lagi. Sa bawat higop, parang sinasabi niya, hindi ka niya pinili, pero ako, pipiliin kitang ubusin. Kaya tama na ang hugot mga kadisis, bago pa kayo ma-miss call ng feelings nyo, bili na kayo ng champorado drink sa Brisbane.